So yes, makulay na buhay mga kabeli. Another vlog for today. Yun, ngayon ay biyahe po kami. Saturday, may event po kami. Yun, driver namin, si Kuya Don. And yan. Papunta po kami, Esquina Casa, Mexico, Pampanga. Bali, shoutout po kay Tita Daisy Lumanlan and Tito Oscar Lumanlan. Yun po yung event namin last sa Pandi, yung reunion. Ngayon naman is family event niya. Team Kusina ulit yan, nakasama.
Hello po.
Yan, nandiyan na po. Yan.
Morning po.
Jepoy, si Rona, si William, Adam, kasama.
Hello po. Morning po.
So, syempre si Jepoy ang ating chef for today and si Mori.
Chef po. Hello po. Morning po mga kabeli. Good morning po mga kabeli, mga kusina. Yung sombrero mo, para di matakpan yung sombrero.
Oh, Mori, sombrero mo, nakaharang.
Natatakpan si Jeboy.
On the way na po tayo. Medyo maulan po na naman dito. Blessing na blessing ang ating. Tapos ang Team Kabelly po, team ni Kabelly is nasa ano sila, Orani, Bataan po. Yan. Shout out kay Tita Imelda Boha. Yan. Sila naman po doon ng team Team Kabelly. Yan, on the way na po tayo. Maulimlim po. Maulan dito po sa ano, Arayat.
Naghahanap lang naman tayo kuya para pagkain na makakain.
Sa likod ng SM na siguro.
Na.
Tangan.
Hindi ko pa alam, mukhang malayo pa yung Mga tana na yan. So yan, maaga pa naman po yung event. Yan, magkakain muna po kami dito sa Ningnangan, Mexico, Pampanga. Yan, magla-lunch po muna ang team bago po kami magpunta sa event. Wala pang tao sa Ningnangan. Kain muna!
Tayo mga po tayo.
Ningnangan, lunch muna po tayo bago tayo pumunta sa... Malapit na rin naman po dito.
Oh, pa dito.
Casa Eski. Ay, Esquina Casa.
Ano po pangalan nun mag-event?
Si Tita Daisy Lumanlan siya. Si Tito Oscar Lumanlan.
Shoutout po, Tita Daisy. Shoutout po. Tito Oscar, shoutout po. <laughs>
Jeff yun. Team Kusina. Pa-birthday ko to kay Adam.
Thank you, thank you po, Tita
Happy birthday!
<laughs> Adam.
Happy birthday pa.
Thank you, thank you po.
Belated birthday ni Adam to.
<laughs>
Oo.
Thank you, thank you po.
Yes.
Oh, nakapula po ngayon. Ayan.
Oo nga, kaya pala na-red.
Ate sakto nakapula eh.
Oh, di ba? Teka, si Kuya, iniwan na natin. Tara. Birthday pa.
Happy birthday!
<laughs> Ilan taon ka na, Dam?
34 po.
34 pa. Ay, Poy! Shout out mo nga si ano, Tita Leticia Zulueta.
Tita
Leticia
Leticia Sulveta.
Zulueta.
Yan, shoutout po, Tita.
Yan.
Yan, thank you, thank you po.
Ayan. Thank you. May binigay siya sa'yo, Poy, para sa tulong para sa bahay mo.
Thank you po, Tita.
5,700.
Thank you po. Maraming salamat po. Ayan, God bless po. Ingat po na palagi. Ayan, thank you, thank you.
Ayan o. Ay, papakantahan natin si Dam.
Pansay! Ningnangan. Oh, discounted yung birthday yan.
<laughs> Yung wala pang tao, kami lang. Hello po. Good afternoon po. Ay, good morning pa lang po pala. Morning po. Yun.
Po.
Dahil si Adam may birthday, siya mamimili. Ay, mamimili ka.
Happy birthday po. Happy birthday po.
Ay. William, ano kakainin?
Morning po.
Ay, <laughs>
Please subscribe po.
Hello po. Mrs. Kabelly.
Mrs. Kabelly po.
Thank you po. Barbecue, dyan tayo. Ay, masarap barbecue. <laughs> Ay, wala tayo tray.
Pili na, William! William, isang bagsak! <laughs> Sorry po.
Order ka na, order ka.
So yan mga kabeli, mag-order lang po sila.
Yan, ikaw mamimili.
Bahala na sila dyan.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi na mahirap yung mamili.
Ito yung mga ano nila, scallop. Ito. Sariwa ng ito. Oh. Head salmon.
Na?
Hoy, pili kayo po.
Apo.
Wala no.
Pero na, pili na.
Yun, eh, hindi, tinatanong po niya kung ano po yung kinain namin tapos.
May ano po kami? Bulalo po, refillable po yung sabaw.
Bulalo. Di ka na pera nyo na. Sabaw, bulalo niyo ulit. Gusto niyo bulalo.
Sila din na bahay eh.
Ay, oo nga wala.
Ay, meron
<laughs> Sorry, Adam. Si Adam hindi siya kumakain. Pero okay lang naman kayo.
Okay.
Gusto niyo sabaw. Sabaw natin bulalo. Kuya, Alon!
Chicharon balat, ma'am. Crispy pata.
Pata.
Ah, makanyan.
Eh, mamangan bulan.
Oo nga.
Para
Or ito. Magano tayo? Salmon.
Salmon din.
Oh, wag na ganun, tita.
Ay.
Ito na lang.
Oh, salmon na lang. Magano po kami? Ah, ano yun?
Sabaw na.
Miso. Ano?
Sa miso, opo.
Oh, sa miso.
Sinigang sa miso.
Wag na ganun.
Lang.
Yun, miso na lang. Fish.
Belly salmon, no, tita?
Oo, yun.
Cancel na yung bulalo. Ang papakita lang sa vlog. <laughs> Okay lang po.
Hello po.
Dito lang yan sa Mexico, Ningnangan.
Hello po. One serving, ma'am. Ah, sir. One serving lang.
Ilang grams po na?
Yeah.
Per gram po ba yan?
Apo, per gram po.
Apo. Ayos na, ma'am.
Sige, ano? Oh, di, isa pa po, isa pa po.
Isa pa po.
Malaki lang.
Yung puro na. <laughs> Ano?
Na tayo.
Chicharon bulaklak.
Charong bulaklak. Gusto nyo?
Yes.
<laughs>
Patong-patong yan.
Ha?
Ulit.
Ah, gusto niya. Gusto nga nila.
Kunin na yung one plate ni ma'am.
Gusto yan, oh. <laughs> Para sa amin yan.
One plate.
Diyan, dito lang po yan sa Ningnangan, Mexico, Pampanga.
Yeah, I'm the sweetest. Sisig bangus, ma'am. Boneless.
Dito ba maparami yung order natin ah? Marami na po ata.
Ay, yun pala, ma-order lang po.
3 items na po siya. One serving. One serving. One serving, no? One serving na lang natin.
Oo.
Sinigang.
Ayos daw. Sa pepesto.
Good morning po.
Sabi ta kita. Itong dirata. Balik. Oh.
Ano po ang namin? Pinakbet, ma'am. May sabaw na kayo sa ano, may gulaw na yan, ma'am.
Oo nga. Ah, ang favorite na ano, sisig
Sisig bang
Dagdagan mo na lang ng burger.
Or ilan?
Gusto niya to.
Pork barbecue.
Sige, dagdagan. Ay.
Four. Additional si ma'am. Four.
So yung mga kabeli, napag-order na si Miss Kabeli. So yan, ito yung mga plato. Pinggan. 2, 4, 6. Ilan tama niya?
Dapat parang pinggan din.
Oo.
Areta?
Ayun na lang po. Tapos, mangkok. Kutsara.
Sila.
Sila na bahala dyan. <laughs> Di ako pala na po ganyan eh. <laughs> Sabi niya si boss. First customer na po. <laughs> So yun, ito na po yung ating pork barbecue. Sarap.
Abaso.
Meron tayong Sprite tsaka Royal.
Ayaw magpalaba.
Kung naman eh. Oh.
Ang dami si Adam, ha?
Mor, kanta.
Happy na birthday pa. Maligayang bati sa iyong kaarawan.
Maluning.
Shout out Ate Myla. Shout out.
Shoutout po, Ate Myla. Yan, shoutout po. Thank you, thank you po. Yam!
And si Mami Jo, syempre, shout out po, Mami. And Kuya Mac and Tita Marie, shout out.
Shoutout po. Shoutout po.
Kain po tayo, kakain po.
Shoutout po sa lahat.
Shoutout mo muna si Kuya Mac.
<laughs>
Ha? Kuya Mac.
Shoutout po, Kuya Mac.
Si Rona, shoutout mo.
Shoutout po, Tita Susan. Thank you po.
Kuya Mac, Kuya Mac.
Kuya Mac. Shoutout po.
Tita Susan pala, shout out.
God bless po. Thank you po, Tita Susan.
Thank you, thank you po, Tita Susan.
Thank you sa pagmamahal sa Team Kabelly.
Yes po.
Thank you, thank you po. Nandiyan na po yung isang kaldero. Ang dami yan. Isang kaldero yan.
<laughs> Sabi ko, kaysa mag times 2 times 2.
Amit ang baso ng Mori. Atagi ko
Baso may na.
Gandang yelo.
Sabi niya kasi 15 cups lang daw yan eh.
Na?
Hindi naman yan puno eh.
Hindi pa.
Wala po
Ah, hindi lang
Hindi naman puno.
Hindi natin maubos yan. Dami na dyan.
Oo, hindi kaya dali.
Kaya nakababanta na.
Ah, okay, Kabelly. Thank you. Kahapon yan eh.
Wala pa yung ulam, iba? Hintay na. <laughs> Mamaya pa.
Yung palang ano.
<laughs> Barbecue pa lang po yung dumating.
Doon ka ho.
Pray na muna.
Pray na. Pray na si
William.
Kakain na tayo.
Amen. Thank you po. Waiting po natin yung ibang ano. Food.
Yun, yun na po.
Sinigang.
Salmon, mga Salmon belly.
Salmon belly.
<laughs> Sinimig siya kay munto ka.
Parang ano eh, ano na yung pasunod na siya.
Sunod na, ayun.
Kahit po mga
Kain tayo, mga kabeli. Bago tayo punta sa resort.
Ano, Tita Daisy and
Shout out po.
Family gathering po. Nung nakaraan po, reunion nila ng school.
Wala po na rin pulo.
Ha?
Ulit,
Tayo.
Stop.
Ano? Kaya kita bulaklak.
Yan.
Oy,
Natin.
Hindi naman puno. <laughs> Hindi po puno yung ano, yung kaldero.
Kaya ni Morian.
Malaki lang po ilalagyan.
15, ano lang daw yung 15 cup. Ay, cup.
Kaya-kaya po ni Pare Morian.
Kaya ni Morian.
Para malakas po kami pag ano, bago mag...
Bago tayo papasok ng labanan, kailangan kakain muna.
Ninyangan, ano po to, Mexico. Nasa Mexico na po kami.
Anak, jump! Don't you leave it,
Kaya pala sabi niya, ano, dinala na po, kinuha yung
Ang dami po pala.
Tara, order pa.
Charong, bulaklak po.
Sarang bulaklak mga kabeli. Putok batog yan.
Malalaki lang.
Chicken.
Ay, sabi niyo po pa-chop na naka-chop po yan.
Yes po, naka-chop po sila.
Thank you.
Yes.
Para.
Kain, kain po.
Tawag lang po sila pag may kailangan.
Salamat.
Sarang bulaklak mga kabeli.
Ito. Natanggal yun. Fried chicken po. Ano ba? Ay, yung ano po namin event, ano, early dinner po. 12 pa po kami pwedeng pumasok sa resort. Tsaka, bulalo talaga. May sinisearch kasi ko, mga tayo. Tapos na po ang aming pag-lunch.
Thank you, thank you po. Dami pang kanin.
Yung rice po ang ano.
Ah, pare.
Thank you, thank you po sa pakain ni ma'am.
Ha? Kanino?
Ma'am.
Kanino? Kaya nakasabi. Pare, daming kanin.
Po kami
Sayang yung soft drink.
tina-take out na po namin yung rice tsaka yung sinigang. Yun lang naman po natira.
Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Yan, see you, see you na po sa event yon. Kay Jepoy na po yun vlog. Sambagsak!
Thank you po sa lunch, sa masarap na lunch. Thank you po.
Tapos na po. So yung mga kabeli, pabiyahe na sila ulit. <laughs> Di namin naubos yung pagkain. Sobrang dami in order ni Mrs. Kabelly. Yan. Ito lang yan. Dito lang yan sa Mexico, Pampanga. Ano ko si Mrs. Kabelly?
Ito po yan. Thank you. Ingat po ang lahat.
God bless po.
<laughs> Ayan.
Ay po.
Ayan na. Papunta na po kami sa event. Yan. Malapit na po dito. Pa Esquina Casa. Ayan, Mexico. So,
Thank you, thank you po. Thank you, thank you po.
yun. Yan. Tapos na po kami mag-lunch. Yan.
Maraming maraming salamat.
Welcome, welcome. Ingatan lahat and God bless all.
God bless all.
Salamat po sa suporta at pagmamahal.
Thank you, thank you po. Thank you po.